Sobrang aga kong nagising kanina dahil excited na nga ako para sa aming long drive for today. Dahil for today ay magta-travel nga kami ng 5 hours papunta sa lugar kung saan nga namin isi-celebrate yung New Year namin. At isa sa pinakagusto ko nga kapag kami ay naglo-long drive ay ang food trip nga namin dito sa loob ng sasakyan habang ini-enjoy nga namin yung magandang view. At dumaan nga kami dito sa KFC para mag-take away nitong aming lunch dahil 11 a.m. na at 2 oras pa nga yung lalakbayin namin. Umalis nga kasi kami kaninang umaga ng bahay nang hindi pa nag-almusal kaya kakailanganin talaga namin kumain. And after 5 hours of driving ay nakarating nga rin kami dito sa aming paroroonan at dito nga kami mag-i-spend ng aming New Year at magka-camping. At una sa lahat ay magsiset up nga muna kami nitong aming tent at ito nga yung bahay-bahayan namin sa 4 na gabi na pagstay namin dito. Nasanay na nga kasi ako dito sa Australia na kapag New Year ay umaalis nga kami at nagka-camping at dito nagsiselebrate. Pero para sa akin ay mas mabuti na nga yan at nakakapunta pa kami sa ibang lugar at nagkakaroon pa ng maraming memories kaysa naman nasa bahay lang. Alam nyo ba na laking pasalamat ko nga talaga na pareho talaga kami ng hilig ni Afam sa mga bagay-bagay. Halos lahat na nga siguro at marami kaming common things na gustong gawin sa buhay. At napakalaking advantage nga naman talaga kapag pareho kayo ng hilig ng partner mo dahil nagiging smooth nga ang lahat. Kaya naman minsan naiisip ko nga paano na lang kaya kung hindi tugma yung hilig namin, paano na lang kaya yung buhay namin. Anyways, ito nga pala yung tinutulugan namin kapag umaalis kami at pumupunta kami ng camping. Isang malaking blow-up bed nga lang yung gamit namin na tinutulugan at nilalagay ko dito sa maliit na kwarto at gaya na sa bahay nga ay inaayos ko rin itong kama bago tulugan. Isa sa pinakagusto ko sa tent na to ay may 3 bintana nga na napakadali ng access ng fresh air dito sa loob. At ang kagandahan din dito ay kapag winter nga ay hindi kami nakakaramdam ng lamig habang kami natutulog. At syempre kapag kami nagka-camping ay hindi talaga pwedeng kakalimutan itong pagkain dahil kakailanganin talaga yan. At hindi ko nga rin pwedeng kakalimutan itong aking lutuan at ito na rin yung aming barbecue na kung saan dito ako nagluluto minsan ng aming dinner. At hindi rin pwedeng kakalimutan ko itong aming fridge dahil dito nga namin nilalagay ang aming meat pati na rin yung mga drinks namin para malamig. Anyways, pagkatapos nga naming iset up itong aming tent ay nagyaya muna si Afam na maglakad-lakad daw muna kami para tingnan kung ano nga yung meron dito. At sa aming paglakad-lakad ay nakita nga namin itong pub dito sa loob ng caravan park na hindi naman kalayuan sa tent namin. Kaya naman nga napagpasyahan namin na pumasok muna dito at mag-refreshment man lang kahit isa lang dahil nakakauhaw naman. Usually nga kapag nagka-camping kami ay pinipili namin yung nasa harap kami ng river, lake o kaya naman ocean. Pero nga kapag ganitong holiday ay punuan talaga ang mga caravan park kaya kakailanganin mo talagang mag-book ng advance mga 3 months or 6 months advance. Kaya naman nga alam ko na ang caravan park na to ay hindi nga malapit sa dagat pero mga 2 minutes walk lang naman. Anyways, after nga naming maglakad-lakad ng konti ay bumalik na kami dito sa tent dahil magluluto na nga ako at mag-early dinner kami. On the way nga kami kanina papunta dito ay dumaan muna kami sa shop para kumuha nitong pangluto ng curry na paborito talaga ni Afam.
Pinakasimple na curry nga na niluluto ko pero nagugustuhan nga niya at nasasarapan siya. Kaya naman nga habang nagluluto tayo ay dapat may iniinom para naman iwas uhaw, char. At habang nagluluto nga itong si Mudra ay nag-e-enjoy naman nga sa paglalaro itong mga bata at enjoy na enjoy naman si Afam sa kanyang refreshment. Kaya naman nga kung sinasabi niyo na maganda ang buhay ko dahil sa kanya, mas maganda nga yung buhay niya dahil sa akin, payapa. Charot! Anyways, alam nyo ba na mas masarap talaga sana itong curry kapag merong kanin? Pero masyado na yata ako makakalimutin dahil nakalimutan ko na nga ito sa bahay at nakalimutan ko ding bilhin sa shop nung dumaan kami kanina. At buti na nga lang ay nadala ko nga itong roti bread na pwedeng pwede talagang ipapares dito sa curry. Kaya naman pagkatapos ko ngang maluto itong aming curry ay tinawag ko na rin itong mga bata para kumain na dahil alas 7 na nga ng gabi pero maliwanag pa. Pero ganyan nga talaga dito sa Melbourne kapag daylight saving, lalong-lalo na nga kapag summer ay 9 PM na ng gabi dumidilim. Anyways, pagkatapos nga mag-dinner ng mga bata ay pinaligo ko na nga rin dito si James sa kanyang maliit na swimming pool. Char. Kapag kami nagka-camping ay lagi ko nga talagang dinadala yan dahil gustong-gusto nga talaga niya nagtatampisaw dyan. At lagi nga lang namin nilalagyan ng maligamgam na tubig para hindi siya lamigin. Anyways guys, hanggang dito na nga lang muna ang aking minivlog for today. Thank you so much for watching. Have a nice day, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!